Nagpahinga lang kami ng ilang minuto sa silid na yon. Halos hating gabi na nang lumabas kami sa spa. Niyaya ko si David na kumain sa isang restaurant. Pero minabuti na lamang niya na magkape na lang kami. Sa isang sikat na coffee shop ko siya dinala. Matagal na din ang huli kong pag-inom ng kape sa ganitong lugar, ang sabi ni David nang papasok kami sa loob. Ganun ba? Eh sino naman nagdala sa iyo sa coffee shop na yon? Secret po sir, walang clue, ang birong tugon ni David. May pa-secret-secret ka pa dyan. Ano palang order mo? Kayo na pong bahala. Basta yung malamig at masarap. Ang tugon naman ni David. Naupo si David at ako naman ay nagtungo sa counter upang mag-order. Matapos kong bayaran ang order namin ay naupo na din ako sa tabi ni David. Kayo sir ha, ang libog niyo pala. Ang mahinang binanggit ni David. Kabilugan lang ng buwan kaya ako ganoon. Ikaw kasi eh, pinahihirapan mo pa ako. Bibigay ka din pala. Matagal ko nang nararamdaman sir ang kakaibang atensyon na ibinibigay niyo sa akin. Mahirap naman sir na ako pa ang magbigay ng motibo, ang sabi ni David. Naputol ang usapan namin ni David nang tawagin na ang pangalan ko dahil ready na ang order. Si David na ang pinakuha ko ng order namin. Pagbalik ni David ay muli ko siyang inusisa sa una niyang karanasan sa kapwa lalaki. Ituloy mo na ang kwento mo tungkol sa una mong experience, ang sabi ko sa kanya. Nakakahiya naman dito magkwento. Baka may makarinig. Malayo naman sila sa atin. Hindi nila maiintindihan ang kwentuhan natin. Mas maingay pa sila sa atin. Ang sabi ko naman. Sige na nga, saan na ba naputol ang kwento ko? Ah, yun na nga dahil nabuhay na si Junior ko ay hindi ko na rin siya napigilan na ipakain ito. Grabeng sarap ang nadama ko ng mga sandaling iyon. First time ko kasi kaya sobrang sarap nun sa akin. Nagpatuloy lang siya sa kanyang ginagawa. At dahil nga first time kong masubo ay agad akong nagpakawala ng gatas. Ang daming lumabas sa akin at hindi niya nakayanan lunukin.
Madami ang sumambulat sa kanyang mukha. Nahiya tuloy ako sa kanya, pero alam ko na tuwang-tuwa siya sa pangyayari. Agad siyang kumuha ng tuwalya at ibinigay sa akin. Pinunasan ko ang aking tarugo at muling inayos ang aking brief at pantalon. Dala ng aking pagkakabigla sa pangyayari ay agad akong nagpaalam. May sasabihin pa sana siya sa akin pero mabilis akong lumisan sa loob ng kanyang condominium unit. Ang kwento ni David. So ano pang nangyari? Naulit pa ba yon? Ang mga tanong ko sa kanya. Actually, ako ang nahiya sa kanya sa nangyari. Pilit ko siya iniwasan. Nakiusap ako na wag ma-assign sa lobby or sa entrance na basement parking. Bakit ka naman nahihiya sa kanya? Eh malaki naman kargada mo ah. Ang sabi ko naman. Ewan ko pero basta nahihiya akong magkita kami muli. So ganun na lang. Wala nang sumunod na experience. Ang sabi ko naman. Meron pa syempre. Ang sabi naman niya. Eh kanino? Sa kanya pa rin. Ang tugon ni David. Akala ko ba iniwasan mo na siya? Oo naman, pero nakagawa pa rin siya ng paraan para makita niya ako. So papaano? Papauwi na ako nun. Malapit lang sa isang mall ang building namin, kaya sa tuwing uuwi ako ay pumapasok muna ako dito kahit wala akong bibilhin. Tumitingin ako noon sa isang display window ng isang sikat na jeans nang biglang may bumati sa akin. Binati niya ako at kahit nagulat ako sa biglang pagdating niya, ay binati ko na rin siya. Biniro niya ako na tila iniiwasan ko daw siya. Kahit totoo yon ay pinabulaanan ko na lang. Niyaya niya ako pumasok sa loob ng jeans store dahil titingin daw siya ng pantalon. Habang tumitingin siya ng pantalon, ay tinanong niya ako ng size ng waistline ko. Pagkasabi ko ng size ko, ay iniabot ang isang pantalon at subukan ko daw kung kasya sa akin. Siyempre tumanggi ako kasi wala naman akong pambayad sa pantalon. Dahil nang tingnan ko ang tag price ay mahigit 3,000 ang presyo nito. Pero pinilit niya ako. Sa loob ng fitting room ay sinamahan pa din niya ako. Malaki naman ang fitting room na kasya kahit 5 katao. Alam ko naman na matutuwa siya na huhubarin ko ang suot kong walking shorts. Bawat kilos ko ay nakamasid siya sa akin.
Pagsuot ko ng pantalon ay doon na niya ako tinulungan. Subalit hindi niya talaga napigilan na himasin ang nakabukol sa aking brief. Ngumiti lamang ako nang gawin niya iyon. Medyo masikip ang pantalon at hirap kong naisara ang zipper nito. Muli ko itong hinubad at kinuha niya naman ito agad. Papalitan niya daw ng higher size. Pagbalik niya sa loob ng fitting room ay may dala na siyang dalawang pantalon para may pagpipilian daw ako. Pag-abot niya ng pantalon sa akin ay muli niyang hinimas ang bukol sa harapan ng brief ko, sabay bulong na miss na miss niya na daw iyon. Hindi pa siya nakontento. Ipinasok niya sa loob ng brief ko ang kanyang kamay at tuluyan ng hinimas ang aking tarugo. Hinayaan ko lamang siya kahit batid ko na nasa loob kami ng fitting room. Nagulat ako sa sumunod niyang ginawa sa akin. Bigla siyang lumuhod sa aking harapan at ibinaba ang aking brief. Agad niya isinubo ang aking malambot na junior. Kitang-kita ko lahat ng kanyang ginagawa sa akin dahil puro salamin ang paligid ng fitting room. Hindi ko na siya napigilan pa sa pananabik sa aking tarugo. Tila naman natauhan siya nang biglang kumatok ang sales lady at tinanong kung okay na daw ba ang mga pantalon na sinusukat ko. Kahit hindi ko pa naisusukat ang kahit isa, ay sinabi ko na lamang na sinusukat ko pa yung pangalawa. Tumigil din siya sa pagsuso ng aking tarugo na medyo nabuhay na din sa mga sandaling iyon. Ang kwento pa ni David. So pagkatapos ninyo sa jeans store, wala na bang nangyari? Ang tanong ko naman kay David. Dalawang mamahaling pantalon ang ibinili niya sa akin. Pilit akong tumanggi na dalawa ang bilhin, pero nagpumilit pa din siya. Matapos magbayad siya ng halos 7,000, ay nilisan na namin ang tindahang iyon. Gusto ko na sana umuwi upang makapagpahinga na, pero nahihiya ako sa kanya dahil nga sa bitbit kong mamahaling pantalon. Hindi ko kayang magpaalam na sa kanya. Niyaya niya ako kumain sa isang restaurant. Dahil nga sa nagmamadali na ako, ay sinabihan ko na lamang siya na yung madaling ihanda ang orderin namin upang makauwi na ako pagkatapos naming kumain. Nasabi ko din sa kanya na wala pa kasi akong tulog at mamaya-maya lang ay dadalawin na ako ng antok. Sumang-ayon naman siya, pero ihahatid daw niya ako sa aking tirahan para mas madali daw akong makauwi. Ang kwento pa rin ni David sa akin. Abangan ang susunod na kabanata.